Hi everyone! Pupunta nga po pala tayo sa Somo Market. Pero alam nyo ba ang inyong kumare ay hindi handa sa gala na yan?
Ket.
Abay, bigla na lamang talaga akong dinaanan ni Papa Mark at ni Ate Bem sa bahay.
Ayan. Alam nyo ba?
Ang inyong kumare ay galing pa sa garden nung ako'y dinaanan nila sa bahay. Pero ganun pa man, ako'y nagpapasalamat dahil ako'y naisama sa galaan.
Gala.
Yung gagala ka nang wala kang kaalam-alam. Maraming maraming salamat sa inyong pagdaan sa akin. Abay, tunay nga namang hindi pa alam ng aking asawa na ako'y nakagala na ng mga oras na yan.
Abay
Baka ako'y magaruti na, abay magagarote ang inyong kumare eh, kung walang alalay na anakis eh.
pero alam niyo yun.
Mga kumare, masaya ka kasi may mga tao pa rin na gusto ka. Samantalang yung iba ginugusto mo na ayaw pa sa'yo. At tayo na nga magpatuloy sa ating paglalakbay.
Char.
Ayan, on the way na nga kami papuntang Somo Market. Mabuti na lamang at wala pang traffic kasi maaga pa rin naman yan. Hindi pa naman siguro naglalabasan yung ibang mga empleyado. Kaya ayan, mapapagmasdan mo ang ganda ng gabi, ang mga ilaw na nagliliwanag. Kay sarap pagmasdan ng gabing mapayapa at hindi na nga nagtagal, nakikinita na namin ng maraming ilaw na kung saan ay iyon na ang Somo Market.
Nag sa mga ilaw
Eto na nga ang Somo. Papasok na tayo mga kumare. Let's go! At nandito na nga tayo sa Somo Market. Pupuntahan naman namin si Mami Janine dahil si Mami Janine ay kasama namin. Dito na nga kami nagkita-kita sa parking area ni na Mami Janine.
amin at Shen
Siyempre, thankful ang inyong kumare dahil sa pangalawang pagkakataon ay makakasama natin si Mami Janine. At syempre, kasama ng kanyang hubby and kids.
in
At ayan na nga, nagkita-kita na kami dito sa parking area.
at
Kaya ano pang iniintay nyo mga kumare? Tara na sa loob! At nandito na nga tayo sa loob mga kumare. Pagmasdan nyo ang kapaligiran, napakaraming tao. Sa totoo lang, ngayon lang ako nakapunta pero hindi ko ine-expect na napakaraming tao pala dito.
dito.
Abay, saan nga ba talaga galing ang napakaraming tao dito? Ang Somo Market ay hindi rin naman kalayuan dito sa amin sa Dasma kasi sa Molino lang naman siya.
Ang to
Pero tingnan nyo naman, napakaraming tao na naandyan. Nandyan na yung mag-V F, family, Masarap magbanding dito ang inyong pamilya mga kumare, kaya't puntahan nyo na ito.
Friends.
Dito lang yan sa may Molino. Masarap din pumunta dito kasi alam nyo mga kumare, nakaka-relax ang lugar na din sa magandang puntahan dito ay may banda.
Masarap. At isa to.
Kaya ano pang iniintay nyo mga kumare, arat na kayo dito, marirelax ang inyong mga anakis. Yung lamig ng gabi, yung ganda ng mga ilaw, nakaka-relax na yan mga kumare.
Dito.
Ano pa kung pumunta ka doon sa mga palaruan, sa mga tiyanggihan na pwede mong bilhan ng samut-saring mga items na gugustuhin mo.
Alam niyo ba?
Mga kumare na hindi sanay gumala ng gabi ang inyong kumare, lalo na kung malayo ang pupuntahan. Pero dahil dito naman ay may kasama akong mga kaibigan, kaya ngayon ko na-realize na masarap din palang gumala ng gabi kasi nakaka-relax. At dahil nga sinusulit ni Mami Janine ang kanilang bakasyon dito sa Pilipinas, kaya ayan, gala-gala muna sila at napasama pa nga ang inyong kumare. Pagmasdan nyo mga kumare ang paligid, kaliwat kanan, napakaraming tao. Nakakatuwang pagmasdan na sa kabila na nagkaroon tayo ng COVID ay eto na naman at bumabalik na naman ang dati. Dating kalayaan ng mga tao na lumabas na hindi ka matatakot na baka ikaw ay mahuli.
Ang di
Kaya ngayon, ayan, kahit saan ka pumunta, malaya ka nang makakapunta sa iyong patutunguhan. Mai-enjoy na rin natin ulit ang ating mga buhay-buhay.
maiihan. Magbitbit. Wala naman akong load pang live.
At heto na nga, naupo na kami dahil may nakita na kami mapipwestuhan. At habang kami nakaupo, namamasdan ng paligid, napakaganda. Lalo na kung maririnig mo yung saliw ng musika.
At ngayon ko lang
Lang din napagmasdan na ang aking nasuot na sapin sa paa ay tsinelas lang talaga dahil nga ay galing pa ako sa garden ng pagkuha sa akin ni Ate Bim sa bahay.
abay ang may
Yan talaga ay walang bihis-bihis, wala rin suklay-suklay, lalo na ang pagre-retouch. Char!
at
Eto na nga si Mami Janine. Abay, tuwan-tuwa talaga si Mami Janine na nakagala na naman.
ang beautiful
Mommy and kind. Alam mo yung tipong hindi ko naman talaga kilala si Mami Janine, pero kilala ko talaga yung papa ni Mami Janine. Sila lang naman yung mga taong hindi ka ma-out of place na kasama kasi napakasobrang bait po talaga nilang mag-asawa.
sin
San ba mana, Papa Mark? At eto na nga si Mami Janine, kaya pala nawala ay nagbili sila ng food ni Kuya Al. Kaya eto, maglalafang na naman ang inyong kumare. Maraming maraming salamat sa food na nakahain, sa banding, sa gabing ito.
si
Maraming maraming salamat. Nakilala ko kayo dahil malapit na ang uwi ni Mami Janine at ng kanyang family sa Japan.
dahil
Kaya ayan, napasama pa nga ang inyong kumare sa paggala nila ngayong gabi dahil kay Ate Bem na bigla na lamang dumaan sa bahay.
kahit hindi ready
Ready ang inyong kumare, abay napasampa na lamang talaga sa sasakyan eh, kay namang layas yung hindi ka ready.
din nga
Tapos napasama ka, abay nga na may kalayas din nga.
at
Si Ate Faye, beautiful Ate Faye. Ayan, nakabanding ko na naman siya. Maraming maraming salamat sa food.
kain
Kainan na. At syempre, habang nagkakainan kami dyan, tuwang-tuwa kami kasi kanya-kanya kaming kwentuhan.
tayo ng kumain.
Mga kumare, enjoy the night. Punta kayo dito. Maganda rito.
At ito nga ang baby girl ni Mami Janine. Abay, tuwang-tuwa siya kasi nakapagpa-shoot siya ng tatlong shoot sa basketball. Ayan, ikaw ba naman nakapagpa-shoot? Ewan ko na lang kung di ka natuwa. Samantalang yung mga malalaking kasama nila, abay, hindi man lang nakapagpa-shoot. Oh, tingnan mo si Yori. Nakapagpa-shoot siya kaya may stop toy siya. Pati ang mami at daddy tuwang-tuwa.
Syempre pa.
Ayan, happy family. At sa ilang oras namin pananatili, kaya ayan, naglinis na kami ng aming lamesa dahil gogora na kami pauwi at dahil gabi na rin nga.
Ali.
At marami na rin nagsiuwian, na wala na rin yung banda, kaya eto na, gogora na.
Dahil lumalalim.
Malalim na ang gabi, kaya pack up, pack up na. Uwian na tayo. Masarap silang kasama kasi alam mo yung tipong kahit ngayon ka lang nila nakilala, para ka rin isa nila sa kapamilya.
Yo.
Kaya ayan, maraming maraming salamat sa inyo. Yung galing ka pa sa garden, tapos nakalayas ka nang wala sa oras.
Yo.
Abay, pasalamat ko talaga kay Ate Bem at ako'y nakasama sa ganitong gala ng gabi. Ako pa na may takot gumala sa gabi, sa totoo lamang. At ayan, nandito na ulit kami sa parking area.
At
Syempre, dito na kami maghihiwa-hiwalay. Pero ito totoo lang, sa Windward din naman sila uuwi. Magkakaiba lang talaga kami ng sasakyan. Kaya ayan, Mami Janine, maraming maraming salamat sa inyo, sa family mo, and also to Kuya Al. Thank you, thank you. Ingat kayo sa pagbabalik sa Japan sa isang araw.
you.
See you again, Mami Janine. At sa iyo, honey, magandang dilag.
In.
Thank you, thank you. Bye-bye. At kami naman ay pupunta na rin sa sasakyan nila Ate Bem.
Ay.
Ayan, ihahatid pa namin si Beautiful Faye. Maraming maraming salamat sa inyo, Ate Bem. And nakagala ang mangyan ng wala sa oras at kasama pa nga ang aking bunso.
Papa Mark.
Abay, tuwang-tuwa sa susunod na videos, mga kumare.
Hanggang yan.
Thank you for watching.
Me all I need to know. You can be my one and only. There's a lot of pretty girls in this city.
Looking at the blue on a rain.